For music listening and offline downloads on Spotify Premium. Click the banner to learn more.
Po? Tutok masyado sa mukha ko.
Yoel. Ito, Yoel. Yoel Yogurt. Step one. Kuha ka ng bag. Step two. Step three. Titimbangin. Tapos step four.
Ay, no.
Eh, dami niya nilagay oh. Bayaran mo lahat yan. Uy, ano yun? Ano yung nilalagay mo na yan?
Strawberry.
Uy, strawberry.
Blueberry.
Ano yan?
Blueberry. Ang gano'n lang?
Add ulit ng mango. Add another mango. Yung cocktail, fruit cocktail. Ayun yan.
Ayoko nun.
Ito naman yung mga ano, pickle, ano, mga ano, pickle, ano yan? Ang tawag dyan? Tapos another. Lagyan na niya na. Tapos ngayon, lalagyan niya na naman yan. Strawberry. Oop, titimbangin na ngayon yan. Titimbangin na kung magkano. Timbang, timbang. Ayan o, timbang.
Ano itong mini cheesecake?
Ito.
Walang.
Oh, yari ka ngayon. one thirty-five, ma'am. thirty-five. Okay na, dagdagan mo pa.
Ay, pwede palagyan ng syrup.
Oh, lagyan mo pa. Add another syrup. Ano pa? Ito pa, strawberry syrup pa.
Ayoko niyan.
Ayaw, ayaw na.
Ayoko niyan.
Okay na ron. one fifty.
fifteen na yun.
<laughs> Sinasabi ko sa'yo.
fifty na kagad yun. Yung syrup.
O, dagdagan mo pa. Iba, ibang ano, strawberry.
Hanggang kailan ba?
Strawberry.
Ayoko na strawberry.
Ayan na lang. O, sige, oh. Oh, baka sumobra ka na naman dyan. Hop. Add ka ulit dyan pag sumobra ka. Hop. Grabe, wala. Inubos mo na. Dapat di ka na naglagay ng mangga. Yan na lang nilagay mo lahat.
May takip kayo, kuya.
Takip, meron. Takip, takip, takip. Yan, oh, maraming bumibili rito. Ganun pala yan. Okay. Done na siya. Oh, tignan nga natin, tignan mo, tignan mo. Uy, ang daming laman ng ano. Oh. Wow. Sarap. Saya-saya na naman ng partner ko. Saya-saya na naman yan, oh. Saka Yoel, oh. Yoel, Yoel. Sang subo pa lang, yo, yo, mapapayo-yo ka na. <laughs> Yoel. Dito kami sa S M, Sangandaan.
Naririnig mo yung...
Ngayon lang ako nakapasok dito eh.
Uy, naka- naririnig mo yung babae kanina.
Ah. Ano sabi?
Naririnig mo yung babae?
Ano sabi nga? Hindi ko.
Ay, hindi mo pala naririnig?
Hindi. Ano sabi niya?
Hindi ako sasama sa video na yan, ha? Video-video kayo dito, ha? Sabi niya, pag nakita ko mukha ko dyan, sabi niya ganun ka.
Sabi niya.
Hmm. Hindi ko nga pinapansin.
Kaya mo siya. Hmm, video-video ka kasi.
Yawel!